Alam mo yung feeling na ang bahay mo parang isang malaking gubat? <laughs> Kailangan nila ng space ang mga bata, hindi lang para maglaro kundi para mag-develop ng skills. Tulad kanina, bandang hapon, nag-decide kami na ilabas ang mga bata para makapaglakad-lakad at para magmerienda. So pumunta kami sa Kerry Snacks. Naglakad lang kami papunta doon. So, alam mo ba, ang paglabas-labas eh nakaka-improve ng mga physical skills tulad ng coordination at balance. Pati social skills nila, ang saya makisalamuha sa iba. So, ang in-order ko sa kanila, yung combo snacks, hotdog, fries, tsaka juice. And kay daddy naman, syempre, addict tayo sa coffee. So, macchiato sa atin, ice macchiato. Simple lang pero nakakatuwa. Ang mga bata, kailangan nila ng break mula sa bahay para maging physically and socially healthy. Huwag masyadong ikulong sa bahay ang mga anak mo. Uh, ipakita sa kanila ang saya ng labas para lumaki silang healthy, happy at uh, ready sa mundo. Kahit ano naman ng puntahan nating lugar at anong pagkain na meron, basta kasama ang pamilya, di ba? Sobrang panalo na niyan, guys. Itong aking mga anak, um, Kuya Pau Pau, uh, bunso kong si Austin, at ang aking panganay ay si Kuya Kobe. So yan, pauwi na kami niyan.